Hello, mga kabeshi! Today, we are going to Fatima Hospital. My first check-up sa breast check-up. So, abangan nyo kami doon. Hello mga beshi, dito na kami sa hospital. Yun, first time ko ma-check sa breast check-up for 7 months. Simula nang naramdaman ko na may something sa breast ko. Kaya eto, papacheck na ako. Kasi medyo malaki na rin siya eh. Kaya papatulong kami doon kay Ate Stella na nasa simbahan. Tulungan niya kami. Yan. Naka-schedule kami ngayon. July 18, 2022. Waiting lang namin si Ate Stella. Yan. Sana maging positive at maging okay yung check-up namin today. Hello, good morning mga kabeshi. So, ngayon lang ako mag-update ulit since nung pumunta kami sa hospital first check-up ko. So, ngayong araw, in the next day pala, is my biopsy. Kasi, nakita nga ng doktor sa mammogram ko na hindi maganda yung bukol. So, after non mammogram, in ultrasound ulit, pinakita sa akin kung gaano nakalaki yung bukol. Hanggang kilikili, meron din. So, ngayon, may schedule ako ng biopsy. I-check nila. Fine needle ang gagamitin. Yung maliit lang na karayom. May sisipsipin sila doon na maliit para yun yung i-check nila. So, hopefully, and syempre, pray lang tayo na maging positive lagi yung magiging resulta na hindi siya magiging cancerous. So, pray lang yung maging positive. Kahit sa isip natin na syempre, nag-iisip pa rin tayo ng kung ano. Pero, we still fighting and praying for our positive result. Pray for me, mga kabeshi. Update ko kayo so soon. Thank you. God bless.
This lesion is very big. I recommend the first treatment is neoadjuvant chemotherapy.
Ah, chemo.
If you want to immediate surgery, I recommend total mastectomy.
Ah.
I remove your whole your breast.
Oh, malaki. How stage is that?
Probably 3.
3?
If you have a distant metastasis, only treatment is chemotherapy.
Okay.
That time is your stage, 4 stage.
Stage 4?
If you have distant metastasis.
Okay. But for now, it's a stage 3.
Probably.
So, ito na yung time na kukuhanan ako ng dugo kasi for laboratories kasi nga baka i-chemo na ako niyan. Pero yung mga panahon na yan, kasi yun na nga yung binasa na yung result ko ni Doc, anong oncology. Yan na yung time na parang gumuho yung mundo ko dahil nalaman ko na cancerous nga yung bukol. So, yan. Nag-i-instruct yung doktor kasi kukuha na ng dugo tapos ng ihi. Laboratories for ready for chemo na dapat. So, yan. Yan, di talaga ako tumitingin pag kinukuha na ng dugo. Ay, mga beshi, tingnan mo yung dugo. Diyan, ang dami. Di talaga tumitingin kasi takot talaga ako makakita ng karayom. O, diba? O, pumikit pa. Ito naman, bone scanning. So, naghihintay kami. Kami lang yung nakapila dyan.
Hello mga kabeshi! So, ngayon lang ako makapag-update ulit since nung na-biopsy ako. Ngayon ko lang masabi kung ano yung resulta ng biopsy. So, <clears throat> ang resulta is stage 3 malignant tumor. So, yon. So, kailangan ko mag-undergo ng chemotherapy after my CT scan result. So, kung lalabas yung CT scan result, dun ko malalaman kung chemotherapy or surgery muna. May sakbe. Nakalimutan ko, basta tatanggalin yung buong dede. So, good luck sa atin mga kabeshi!
And prayer, yun. Surrender natin lahat kay God. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Fighting lang, kaya natin to. Ilaban natin ang buhay na meron pa tayo. Okay?
Pati sa Pilipinas maintindihan mo. Tagalog, English.
Ayan mga kabeshi, so mag-undergo ako ng PCR test kasi ako ay lilipad na pabalik sa Pilipinas. Dahil sa Pilipinas na ako magpapagamot. So yan ang kailangan bago ako mag-flight. PCR test na negative. Dapat yan. Ayan, sundot-sundot pa more. Pangalawang beses ko yan ginawa. Ayan, <laughs> umubo ko dyan <laughs> kasi hindi ko kaya. Ayan, naluha pa ako, di ba? <laughs> Ayan na mga kabeshi, nandito na ako sa Pilipinas. So, ayun, pinag-undergo ulit ako ng PET CT scan naman. Kasi expire na yung CT scan ko na galing sa Korea.
Pwede na tayong lumabas.
Kailangan kong ulitin.
Dito kami, waiting area for my CT scan. Yan si Mother Dear. Yan ang lagi kong kasama. Kahapon, nag-PET scan naman ako. Ngayon naman, CT scan naman. Kasi wala akong contrast kahapon. So ngayon may contrast na ako. IV contrast sa CT scan. Pangalawang CT scan ko na to since doon sa South Korea. Ngayon, CT scan na naman. Hopefully na walang kumalat na cancer.